Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapag nasa babul mashi ala al-khuffain na ho tayo, alhamdulillah. Ito ho ay kapalit sa paghugas natin ng ating paa kapag tayo magwudu. Di ba? Pag magwudu tayo, sabi ng Allah Jalla ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. So dito sa uh, rijil, sa may paa, ihugasan ho natin yon sa mga nakuha natin na hadith. Binuhusan ho siya ng tubig ang paghugas. Rukhsa po ang hukom nito. Alhamdulillah. Inshallah, babanggitin natin mamaya pagkatapos natin babanggitin itong ang, ang hadith nito. Ang mga syurut na tinatawag, ang mga condition na tinatawag upang maging valid ang ating pagmamasah, ang ating pagpapahid ng Uh, pagpapalit kaysa sa mag kaysa sa maghugas tayo ng paa ay papalitan na lang sa pagpahid ng ating khuf, ng ating sinusuot. Sa hadith ni Mughira ibn Shubah, sabi niya, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar fahawaitu lianzi'a khuffaihi faqala da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratain. Sabi ni Al-Mughira ibn Shubah. Ito naman, sabi ni Hudhayfah ibn al-Yaman, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar fabala wa tawadda wa masaha ala khuffain. Sa dalawang riwaya dito sa kitab na itatakil natin, kitab ni kay Imam Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi. Sabi po ni Mughira, sahabi jalil, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kasabay ho ako o kaya kasama ho ako sa pagsafar, sa paglalakbay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng mga ulama, ang safar na ito, ito ho ay ang paglalakbay nila patungong Tabuk na makipaggazwa doon sa may Tabuk. Sabi niya, fahawaitu lianzi'a khuffaihi. Sabi niya, yumuko na sana ako na dapat sana tatanggalin ko ang kanyang khuf, yung suot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuyuko na sana siya at tatanggalin niya. Ngayon sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, da'huma. Kumbaga, wag mo tanggalin, hayaan mo na lang silang, silang dalawa, ang khuf ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So kumbaga, ang kwento nito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagwudu pagka naabot na ho yung buhusan na sana ni Mughira ang paa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ng tubig. Ngayon, tatanggalin niya sana ang khuf ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, sinuway siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, da'huma. Uh, dyan na lang yan, ay ang dalawang khuf na yan. Sapagkat sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fa inni adkhaltuhuma tahiratain. Nung nilagay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang dalawang khuf, ito ay sabi niya, nasa malinis po ako. So isa yan po sa mga requirements. Inshallah, babanggitin natin mamaya. So ngayon, mula kay uh, Hudhayfah ibn al-Yaman, sabi niya, kuntu ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam o kuntu ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar. Kasabay ho ako tang araw, kumbaga kasabay po ako, sabi ni Hudhayfah ibn al-Yaman, fi safar, sa paglalakbay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Fabala, ngayon, fabala, umihi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa tawadda. Kumbaga, Pagkaihi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, direct ho siya agad-agad nagwudu. Sapagkat iyon ho ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi ho siya naging marumi sa tingin ng Allah Jalla Ta'ala, sapagkat every time ho siya mababatal ang kanyang wudu, magwudu siya agad. Pagkatapos sabi ni Hudhayfah, Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Hudhayfah ibn Yaman, wa masa'a al-khuffain. Pagkarating ho doon sa may bandang paa, pinahiran niya lang ang kanyang khuf. Yun ho ang mga hadith na nagpapatunay, maaari ho tayong magpahid na lamang sa ating mga medyas o kaya sa ating khuf, sa ating sinusuot dyan sa may paa kapag tayo ay nasa safar. Ibig sabihin, paglalakbay. Pag naglalakbay sa tatlong araw at tatlong gabi. Kapag mukim naman, kapag residente ka, hindi ka naglalakbay, yaumun walayla. Ibig sabihin, twenty-four hours mo magagamit ang pagsusuot ng um, khuf o kaya medyas. Dito sa atin, medyas lang ang meron. Ang unang requirements, dapat pag sinusuot mo yan, ay dapat malinis ka. Nasa kompletong wudu ka. Hindi ka nasa uh, rumi. Pangalawa, dapat yung khuf na sinusuot mo ay malinis siya. Hindi siya marumi. Pangatlo, dapat po ang khuf o kaya medyas natin, dapat ay matatabunan ang lahat ng mga hinuhugasan natin. Tulad ng bukong-buko, ang requirement sa paghugas, dapat maabot hugasan ang ating bukong-buko sa may paa. Ngayon, dapat ho yun, tabunan ng khuf o kaya medyas ang paang yan. So, yun ha ang pangatlo. Nabanggit natin sa mga condition ng pagsusuot ng khuf. So, wallahu alam, yun lang po ang sa hadith nito. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.